Inihahandog ng Barangay Cinema sa kauna-unahang pagganap.
Ayoko magalit sa'yo kasi kapatid kita!
Kryzza May Aguilar,
Ma, hindi yung kinabukasan ko, yung attention mo yung kailangan ko!
Atasha Santos,
Gusto ko naman yung pangarap ko, maabot ko.
Gloria Macaraeg. Dear Eat Bulaga.
Dear Eat Bulaga, my name is Crizaira Luz Lonzame, 23 years old. I am writing to your program not for myself, but for my grandmother who is turning 75 this year. My grandmother became a widow with 3 children when she was 48 years old. Hindi po ganoon kadali at kaluwag ang pamumuhay nila noon. Sila po ay nakatira lamang sa tabi ng riles at umaasa sa maliit na sweldo na nakukuha niya po sa pagtatahi. Sa sipag at tiyaga, naitaguyod niya po ang kanyang tatlong anak at napagtapos niya ng kolehiyo. She remains as strong as she was before, maybe even stronger pa nga. She's a determined lola, mother, and student. Yes, you read that right. Ang lola ko po na si Crescencia Emalbog na magsa-75 na po this year ay nagpatuloy ng pag-aaral at pinagsikapang makamit ang kanyang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. She's graduating from senior high this May 31. Grade 6 lang po ang natapos niya noon dahil mas inuna niyang makatulong sa magulang at dahil malayo rin ang kanyang school. La, sure ka na ba babalik ka na ng school?
Oo naman, apo, kung ang mama mo nga natulungan ko at pati kayo. Gusto ko naman yung pangarap ko, maabot ko.
Kaso la, kaya mo ba makipagsabayan sa aming mga Gen Z?
Oo naman.
O yun naman pala eh. Eh di go, support ka namin dyan!
Electron sana, pero sabi daw mahirap eh. Bakit kayo, saan kayo?
Kaklase natin yan?
Hello, oo nga.
Grabe.
Hello.
May kaklase na pala tayong lola.
Oo nga.
Si Lola ang pinakamatanda sa klase. Noong una ay naninibago siya sa pagbalik sa pag-school, pero mas nananaig pa rin ang kagustuhan niyang makapag-aral muli.
Oh, La! Alauna na! Ba't nag-aaral ka pa rin?
Apo, kasi paano ba to? Pwede daw bang i-search sa Google to? Paano ba yun?
Ay nako, La. Para saan pa may apo kang Gen Z kung hindi ka tuturuan mag-Google? O ayan, pipindutin mo to. Oh. Ayan, sulat mo yan yung sagot na yan.
Ang only wish ko lang po para sa kanya, sapatos na pwede niya magamit sa kanyang parating na graduation. At laptop sana, dahil iniisip niyang kumuha ng college course ngayong graduate na siya ng senior high school. Sana'y maging inspirasyon ang aking lola sa iba pa pong kaedad niya na hindi nakapagtapos ng pag-aaral at patuloy pa rin pong nangangarap. Sana po ay mapagbigyan niyo kami sa hiling na ito. Kindest, Kisaira Lanzame.
Ano? Niwala ka na.
Oo.
Yung apo talaga.
Taga saan sila?
Mula sa Lucena, Quezon, kasama natin dito sa studio ang letter sender ni si Zai at ang kanyang si Lola Ising.
Ayan.
Yes, bossing, nandito na po sila, si Zai at si Lola Ising.
Halika, punta natin. Punta natin.
May dala rin po silang pasalubong galing Quezon.
Naku naman, nag-abala pa si Zai.
Ayan.
Oo.
Tsaka bossing, naibulong po ni Lola Ising kanina, naginhawaan po siya na akala po niya ang gaganap sa kanya si Maine Boleche eh.
Ano po yan? Nag-alala siya.
<laughs>
<laughs> Ay, teka, teka. Iyan muna natin to. Baka may tumira, oh. Oo. Hi, Sai. Kamusta?
Okay lang po. Thank you so much po sa pag-imbita. Thank you po.
Ikaw yung sumulat sa Dear Eat Bulaga, di ba?
Apa, ako po yung sumulat.
Para kay Lola.
Para kay Lola po.
Ikaw rin ba ang nag-engganyo kay Lola na ipagpatuloy?
Actually, hindi po ako, yung mga anak po niya, yung panganay po niyang anak, tsaka po yung pangalawa niya pong anak kasi po ay mga teachers. So, nung nagkaroon po ng pandemic, sabi po nila, bakit di ka na lang muna bumalik? Tapos gusto rin naman po niya gawin yun. Andiyan nga po yung panganay niya, andyan siya.
Hello po.
Ayan po.
Lola, kamusta po kayo?
Buti po naman.
Congratulations, gagraduate na raw kayo. Senior high. Kamusta po ang pag-aaral?
Sa una po mahirap, pero napagtiyagaan ko po lahat yun para matapos ko, matamo ko yung pangarap kong diploma, kahit high school lang.
Kamusta po ang mga grado?
Eh, okay lang.
Eh, anong favorite subject nyo, La?
Okay lang.
Anong naging favorite subject nyo?
Lahat naman po.
Lahat.
Pinagsikapan kong maano.
Pero ikaw nagtututor kay Lola?
Tinuturuan ko po siya. Tinutulungan ko po siya. Actually, parang every night po, last 2 weeks, lagi na kaming alauna natutulog para lang matapos lahat ng module niya. Tapos tinuturuan ko po, like, tutor po talaga kung paano sa math, sa English, pagsusulat ng essays and stuff.
So, pasado, gagraduate na ng senior high si Lola.
Graduate na po sa May 31.
Sa May
Congratulations. Kailan po ang graduation?
May 31.
Ilang taon na nga po pa kayo?
74.
74. Kailan kayo magsa-75?
Sa ano po? Sa September ba?
Sa September pa ang birthday ninyo. Ay, yung mga kaklase nyo, nabanggit doon sa pinanood natin, mga Gen Z. Oo, paano po naging pakikitungo nyo po sa kanila, yung adjustment na ginawa ninyo?
Tinuring ko po silang mga anak ko. Kasi ako ang pinakamatanda sa amin.
Nakapaglaro din ba kayo ng Roblox?
<laughs> Gumawa. Tapos yung mga teacher niyo po, La, pakamusta naman din po yung pakikitungo?
Okay lang po naman silang lahat sa akin. Kasi ako, nirerespeto nila, parang ano, saka inuunawa nila ang sitwasyon ko.
Bakit naisipan niyo ipagpatuloy po ang inyong pag-aaral, Lola?
Para lang matupad ko po yung pangarap ko na magkaroon ng diploma. Kasi nung una po talagang gusto kong mag-aral. Kaya lang dala ng financial problem, hindi ko na nakuha yon. Ang kinuha ko, nagtrabaho ako, pinag-aral kong lahat yung mga anak ko. Nung matapos sila, sabi sa akin, "Nanay, ikaw naman ang mag-aral." Pero dapat sana hindi na, sabi kong ganun. Kasi hindi ko na maaano yan. Wala na akong mapapakinabang kasi matanda na ako. Eh, hindi nanay, okay lang yun. Hindi, pumayag na din po ako sa kanila.
Galing.
Lola, isa po kayong inspirasyon. Yes,
Nung nag-exam kayo, naalala niyo yung grade niyo, yung last final exams?
Ay, nung Thursday lang po kami nag-last
Kasi may napansin ako, may mga nakasulat sa kamay niyo. Parang...
Wala.
Ha?
Wala.
Din ako eh.
Wala
Parang kodigo ah. Di ba?
Walang kodigo si...
Eskalera lang gumagawa nun, ha?
Walang kodigo si Lola.
La, inspirasyon po talaga kayo sa lahat ng gustong magkaroon ng edukasyon. Ano po ang inyong masasabi sa mga gusto pang mag-aral na kaedad niyo po at kahit po yung mga bata na nag-aaral?
Ang masasabi ko po sa kanila, ipagpatuloy nila ang pag-aaral nila dahil wala naman po sa edad ang pag-aaral. Basta gusto mong makatapos, pwedeng matatapos mo yon.
So kayo po ay tapos na ng senior high at binabalak niyo raw pong magkolehiyo.
<laughs> Hindi na po siguro kasi
Sabi mo po sa akin, sabi niya po sa akin last year.
Tuloy niyo eh. Ganyan din yung sinabi niyo nung pinapag-aral kayo.
Kasi pangarap po niya maging nurse noon. Sabi niya, paano kaya pag mag-college pa ako nurse?
Ah.
Hindi ko na po siya papayagan kasi hindi na po kaya ng pressure. <laughs> Tsaka 4 na taon po yun.
Ay, kaya pa naman. So, May 31 ang graduation. Ang hiling ni Sai ay sapatos para maisuot nyo sa graduation ninyo. Ito po ang regalo galing po ni Joe.
Ito po, at may libro na rin dito ng tips kung paano magkodigo. Okay. <laughs> Joke lang. Eh, sus nyo. Congratulations, Lola Ising.
Tingnan natin, tingnan natin.
Oy, pang-graduation, ha?
Tama ba ang size ito?
Wow!
Tama ba ang size? Wow.
Ta, ta,
Parang graduate na graduate na talaga itsura ninyo, nanay.
Salamat po sa Eat Bulaga, sa inyong lahat.
At kung sakasakaling may future plans po kayo, baka sakaling maisipan yung ipagpatuloy sa college, eh kailangan nito, di ba?
Uy.
Nanghihingi rin ng laptop itong si Sai.
Laptop.
O ito po, tanggapin nyo ang laptop.
Eto. Eto ang laptop. Nasa loob na ng bag.
May kasama ng backpack yan para pagpapasok kayo.
Oo, pang school.
Oo. Naka-backpack.
Groovy si Lola pag pumasok, naka-backpack.
Uy.
Eh, pakita natin laptop.
Uy!
Uy.
Makakapag-Roblox na kayo.
<laughs>
Uy! Bossing, Lola Ising, ito po meron pang additional na accessories para sa laptop.
Ah, keyboard.
Keyboard. Kung gusto po,
Keyboard, keyboard. Oo. Bakit?
pwede pong pang Dota.
Walang keyboard dito?
Meron po.
Ah, meron. Oo. Kala ko yung laptop na binigyan natin, walang keyboard.
Meron, Bossing.
Accessory lang, accessory lang.
Accessory. Baka gusto magdota ni Lola.
Okay.
Yes. Counter, ML.
ML. Meron pa?
Up! Meron pa.
Kanina sa Game 5, bakit kumakain sa labas? Isa sa mga rason, graduation.
Oh, correct.
Oh, ito.
Oh.
Para may pangkain kayo sa labas sa graduation ninyo. Galing po na Eat Bulaga.
Po, salamat po ng marami.
Congratulations po ulit. Sana ipagpatuloy nyo yung college ninyo. Ah, tuloy nyo po. Oo. Oh.
Nursing, wag ng doktor. Baka 9 years pa yun. <laughs>
Pwede naman nursing. Ilang taon ba nursing?
4.
Four lang.
4 years lang, oh. 74 kayo. Pagdating na 78, oh, wow, pwede na. Nurse na.
Ayun, sagot ko yung kodigo nyo. Sagot ko.
<laughs> Okay. Sai, thank you. Ah.
Thank you so much po. Salamat po lahat. Salamat po sa inyo, TVJ, and sa buong team Eat Bulaga po. Thank you po.
Congratulations. Congratulations sa inyo.
Congratulations po, Lola Ising, para sa inyong graduation.
Lola Ising.
Ang istorya ni Lola Ising ay nagpatunay na hindi hadlang ang edad, ano po, sa pagkamit ng mga pangarap, katulad ng pangarap ni Lola Ising.
Ayan na.
Nagmamahal, Eat Bulaga.
Oo.
Congratulations, Lola Ising!
Congratulations po, Lola Ising!